Dalawang lalaking tulak ng iligal na droga ang kalaboso sa isinagawang buy-bust operation ng P N P sa VIRAC, Catanduanes. Magbabalita dyan si Police Staff Sergeant Merculito Lovendino Junior
Arestado ang dalawang lalaki na tulak ng illegal na droga sa ikinasang drug buy-bust operation ng pinagsanib na pwersa ng VIRAC M P S at P N P Maritime Catanduanes sa VIRAC, Catanduanes. Ayon kay Police Major Emson Ikawat, Chief of Police, ang isa sa nasabing arestado ay residente ng VIRAC, Catanduanes, habang ang isa naman ay mula sa Cavite at pansamantalang nanunuluyan sa bayan din ng VIRAC. Ayon kay Police Major Ikawat, pasado alas diyes ng gabi nang maaresto ang nasabing mga sospek sa VIRAC, Catanduanes at na-recover mula sa kanila ang anim na pakete na naglalaman ng pinaghinalaang shabu, buy-bust money at iba pang non-drug item, kabilang na ang ginamit na isang pampasaherong tricycle. Samantala, ang nasabing mga sospek ay nasa kustodiya na ng VIRAC M P S para sa kaukulang disposisyon at naharap sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patuloy naman ang maigting na operasyon na isinasagawa ng VIRAC P N P kontra illegal na droga at nananawagan sa komunidad na makipagtulungan upang mahuli ang mga sangkot dito. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Mula po dito sa Legazpi City, Albay, ako po yung Police News Network Correspondent, Police Staff Sergeant Merculito P. Lobendino Junior Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.